Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. Exactly 6 months ago, sinimulan po natin yung ating pisonet business and today, share ko sa inyo yung total na na-accumulate na kinita ng ating pisonet business at alamin natin kung nag-ROI na ba tayo or sa madaling salita, nabawi na ba natin yung puhunan. So, samahan niyo ako, sisilipin natin yan sa ating vlog. Alright, syempre kung bago po kayo sa aking channel, please don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel and huwag mo na rin kalimutan i-click ang notification bell para every time meron tayong bagong upload, lagi po kayong updated. Syempre silipin muna natin. Kasama pala si Boss Mikey. Hello, shout out. Kilala niyo yan. Yan yung sinabi ko sa inyo na kailangan nyo ng reliable na business partner. Pasensya na madilim. Ito, ilawan natin. Yan. Kailangan yung ilaw? Patayin ko lang. Okay lang ganyan?
Oo, okay lang po.
Okay, sige. Puno pa, kaya hindi pa kami makapag-coins out. Pupunta muna tayo doon sa isa kong pinwesto ng pisowifi. Papunta na kami doon sa pinwesto ko ng pisowifi. At nakakatawa, meron din pisonet yun. Makikita nyo. So, ganito yung daanan sa amin, no? Dito na kami. Ayan. Kung natatandaan niya, sa mga matagal ko nung subscribers na nanonood, ito pa yung unit ko na siguro ilan, 4 years? Ayun, no, tandaan niya ba? Ito pa rin yan, no? Same na same pa lang. Nilipat ko lang ng probinsya. Ang dati nitong pinaglagyan ko si ano, si Albert. Si Albert. Oy, Albert.
Shout out.
Shout out kung okay pa yung bendo mo. So, anong nangyari dyan, pinwesto ko sa kanya, tapos after ilang months, bumili na siya sa akin ng pisowifi. So, sarili niya na. Nakita niyo sa loob, merong may pisonet din dyan. Ewan ko lang bakit sarado. Ba't kaya sarado, no? Alamin natin. Nandito na tayo sa loob. Ito pala yung pinwesto namin si Boss Abel. Tapos dala namin yung aming portable coin counter.
Coin counter. Coin price.
<laughs> Joke lang. <laughs> Hindi umapaw pero may laman. Yun, no?
Alright. Ganyan na yan.
Ang problema nito, guys, wala kaming coin sorter. So, di ba, ano lang to talagang ilalagay. Kung halimbawa piso, piso lang lalagay. So, ito kailangan namin i-segregate. So, wait lang muna. So, i-ano muna namin siya. Pagbukod-bukod namin.
Magkano total natin? 2,800.
2880. Ah, 2878.
Ayun. Oo. Di-divide na namin kasi
Divided by 2.
lucky number 666. So sa kanya yung 50%.
Oo.
2,800.
So, 666.
1 month. Not bad. Babalik kami sa pisonet. Salamat, Boss Abel. Next time ulit.
Thank you.
Salamat. Magko-coins out kami na maaga dahil marami kaming gagawin.
Ayan na.
May good news ako sa mga swerte naglalaro ngayon. Lahat yan may free time.
Bem.
May free time sa akin lahat yan dahil naka 6 months na tayo.
Tayo na ako naman. No naman.
May buo na to.
Ha?
May buo na.
Ano ma? Hindi. Ay, may buo na pala yan kasi hindi na kinaya. Hey.
Sana all, swerte mo, Choy.
Sana all. O, next na tayo.
Okay.
Oh, ito 92.
Okay.
Pa yung 4 dyan.
4? Ito, ito. Meron naman ng may buo din.
Buo.
So may buo na tayo. Ito, yan, maubos na sakto.
Ano ka daw, marong?
Ito isa. Puta, ang dami oras, oh, 111.
Parang dinugas eh, no?
92 pa ang oras na.
Ito, ang bigat.
Doon, may hulog pa kayo, Mikey.
Ah, ito, bigat.
Piso.
Okay.
Oh.
Okay.
Bariya. Sasalot rin.
Ay, namatay.
Hoy, labas. Pag na ako na dito. Ikaw lang. Ano ba ng oras? Cards. Kailangan ko ng cards.
Ito, nabuksan na rin to. So,
Ito, eh, yun na ito.
Alin? Dos. Saan ka lang? Hindi naman ikaw rin.
Ay, ako yan.
bigat. Okay, papulot ako.
Leonard. Hello,
Eh, may free time ka naman.
Ano, gusto din ako.
Thank you.
Anong gusto mo din eh, balya?
Barya, meron din akong barya.
Bigat.
Dark, dark. Dark, dark.
Tapos din. So, 1 week. 1 week ng
Ano ka daw?
Oh, game. Oh, meron ka na.
Wala ko naman.
1 week. <laughs> 1 week na paghuhulog.
Huwag mo
Dito.
5, 5.
pipilitin yun.
Parang ang dami nyo eh.
Ay, talaga. Okay. Kita nyo naman, minemekos-mekos na.
Wala na. <laughs> Ilang rate?
Ayan na.
1185.
So tapos na kami ang bilang guys.
Tama, tama.
And ang total natin ay 5,910. 5,910. 1, 2, 3. Magkano ito ma? 4, 1, 8.
Bali, 1, 1, 8, 1, 8.
So 4, 8. Then the rest. Ayan.
Eto, 1, 1, 1,000.
So total natin 5,910. So not bad for 1 week. So actually ito yung isa sa pinakamataas natin. Tama ba, Mikey? No? 590. Kasi usually nag-range nga lang kami ng 4, 4, 5. So mataas na yung 4, 8.
Kasi holiday.
So siguro dahil holiday, tingnan natin pagbalik ng ano, pagtapos na yung long weekend. Hello guys, welcome back. Time check natin is ano ba, 10 PM. So inantay ko lang matapos na maubos ang players. Kasi ang gagawin ko ay dadagdag ako ng memory. So, ayan, bumili tayo ng 8 gig na RAM para maging 16 gig na yung units natin. Another gagawin ko guys ay magdadagdag ako ng bagong units. So dito medyo madilim lang. Bali, pumayag na yung may-ari na magdagdag. Kasi dati hirap talaga kami. Kaya hindi ako makapagdagdag. Pero ngayon, napapayag na namin. Kaya yan, mapagdagdag tayo ng 4 na units. So thank you po. Ayan. 6 to. Tapos isang smart plug, smart switch. Yan. Kasi kulang pa ako ng isa. Actually, isang smart switch, dalawang unit yung nagsishare. Pero ngayon, talagang tigi-isa na sila. Yan, kasama na naman si Boss Mikey. So, tapos na kami maglagay ng bagong RAM. Papakita ko lang. Pakita lang natin. This PC properties. Ayan, so ito yung 16 gig na yung ating RAM. So parang ramdam ko naman na bumilis. Bukas natin malalaman yan sa mga players kung ramdam nila. Pero syempre, mas mataas ang RAM, mas somehow gaganda ang performance. Okay guys, tapos na kami mag-set up at mag-update. So, closing time na.
So, bukas ko lang papakita yung naging total sales natin for the last 6 months. Okay guys, so pumunta naman tayo dito sa ating sheets, sa ating record. Simulan natin dito, no, sa May 5. So ito yung unang-una nating coins out. Then ang pinaka-last nating coins out ay November 5. So ibig sabihin, naka 6 months na talaga tayo. May, June, July, August, September, October, November. So exactly 6 months. Tingnan natin kung magkano na yung accumulated income ng ating pisonet. So yung gross income, yan yung pumasok lahat ng sales. Okay, so from May to November, ito, makita yung sa baba. So naka-accumulate na tayo ng 122,000. So malaki yan, pero syempre ile-less pa natin lahat. Kaya meron tayong tinatawag na net income. So yung net income, ito na yung nabawas na natin yung kuryente, yung renta, yung pasweldo. So kung ano mang mga binili, like pamalit ng pyesa, so yung mga overhead expense natin. Ito na yung net income. So from May to November, nag-income tayo ng 96,500. So, ibig sabihin, bawi na, puhunan. So, kung natatandaan nyo, sa isa kong video, ang pinuhunan ko is almost 80,000. So, 76, something like that. So, kumita na tayo ng 96. So, tubo na. And that's after 6 months of operation ng ating pisonet. So, para sa akin, napaka good news ito. Napakalaking bagay kasi biro mo, hindi ko naman in-expect nakikita ng ganito kalaki sa ganito kabilis. So 6 months, mabilis na yun para sa negosyo, para makapag ROI or return of investment. So hindi ko naman pwedeng sabihin lahat ganito at meron ding mas mabilis. Meron din medyo mas matagal, pero basta pagtuloy-tuloy lang yan, makakabawi rin tayo. So ito, masasabi kong bawi na. At lahat ng kikitain ng pisonet natin is puro tubo na siya. So, congrats. Congrats sa atin. Salamat. Salamat sa mga players doon na masisipag maglaro. So, ito, alam niyo na naman na to. Ito yung reading ng submeter. So, bali nakasubmeter po ako dun sa shop para dedicated lang talaga dun sa pisonet, hindi maghalo dun sa bahay. Tapos ito expenses, yan. Magkano lang naman ito. So, ito lang. Again, ulitin natin, ang gross is 122 at ang net income ay 96,000. So, yan. Congratulations po sa atin.
At dito na nga po tayo natatapos. Sana po nakatulong sa inyong video na to. And if you want more updates sa ating pisonet business, please don't forget to subscribe at i-click mo na rin po notification bell para every time may bago tayong upload, lagi po kayong updated. So that's it. Thanks for watching, guys. Until my next video.